So ayan na guys, oh. Ganito nakalalim yung tubig dito sa Talomo. Talomo, Santo Tomas, Davao del Norte. Ayan guys, oh. Ito na yung ano sa gilid ng uh, kalsada. Ayan, yung mga nakatira dyan, pumasok na yung tubig. Pumasok na yung tubig sa bahay nila. Diyan guys, ang daming mga tao na mayroon pang backhoe. Merong backhoe. So ganyan siya kalalim. So ayan, mga bata. Papasok kami sa loob sa Barangay Talomo. Ayan o, tagatuhod pa lang dito sa kalsada. So ayan dyan, yung sapa, ay yung river. Makita ba yung ano dito, yung river? Yung sapa ba? So ayan. Ilang backhoe yung nandito? Yung backhoe, bulldozer, <laughs> tsaka isang backhoe pa.
Yan, sabi ni mo yan, no?
Ayan.
Baha.
Baha. Saan? Hindi naman makikita dito. Yun. Backhoe? Anong binakho dito? Rescuer. Meron pang ano dyan. Bakwit. Nakabakwit na yung iba. Tignan natin yung bahay dito. Talagang pumasok yung tubig sa loob nila. Malakas ang agos ng tubig. Ayan oh, napakalakas. Napakalakas ang agos ng tubig oh. Delikado dito. Puno ng mangga, meron ng hagdanan. In case na lumalim yung tubig, aakyat na sila sa puno ng mangga. So ayan oh, kawawa yung bahay nila. Yan oh, sobrang lakas tubig. Yan. Yan oh.
May mga bahay doon sa looban. Pero abot na yung kanilang sahig. Ito oh, bagong bahay. Ay, ano, nakapasok na ba yung tubig sa loob ng bahay? Ito guys, ay may natulog na sa duyan. Yung mga gamit nila oh, nandyan na sa tires. Ala, kawawa naman yung mga bulaklak nila, naanod na sa tubig. May tindahan pala dito. Pumasok na ba yung ano nila? Yung sa pintuan, pumasok ng tubig. Yan guys. Bagong bahay ito guys, oh. Ewan ko kung may nakatira ba dyan. Yun, sa looban pa, oh, sa loob. Ganito na. Naku, ang lalim naman dyan. Ay, ganito. Ito yung tindahan guys. Oh, pumasok na talaga yung ano, tubig sa kanilang loob. Hmm. Ano ko? Ayan, oh. Ano yan?
Siete di naga nalumos.
Ay, nalumos. Patay na.
Baha.
Hala, kawawa naman yun. Kambing.
Oh, nalumos sa baha.
Hala, kaluoy. Siksi na kayo ka dira. Sobrang lalim. Ano? Eh, balik na ta, oy. Kusog kayo ang tubig, oh. Sulog kayo. Hala, kawawa naman talaga dito, guys. Oh, tignan nyo, guys. Ang lalim, mga bahay. Mga bahay. Ano, pabalik na kami. Hindi na kami pupunta doon sa unahan kasi malakas ang agos ng tubig. Baka maanod pa kami dito. Oh, kakatakot. Ayan, oh. Ay, nako.
Sulog na, oh, sulog na.
Sulog gani. Hala, kawawa talaga. Uy, kasulog sa tubig, uy. Paghintay, hintay, hintay. <laughs> Lakas ng tubig, oh. Parang hindi ako makalakad sa lakas ng ano, agos ng tubig. Makikita na yung kasiksihan ng mga taong lumalakad dito sa ano, sa kalsada. <laughs> Sexy na tao. Para lang di mabasa, guys.
Sexy oh. <laughs> Oh, may nakasakay na ng ano, bangka na ano, yung bani saging. Ay, talagang lumalakas pa itong tubig galing sa diyan oh, river na yan diyan. Sapa ba sa sapa? Ang lawak ng sapa. Ayan na guys, yung bata oh, may bangka siyang ano. May bangka siyang saging. Katawan ng saging. Ayan oh. Sus, kung ganito talaga ang ano. Mas malakas yung agos ng tubig doon, no? Parang hindi ako makalakad. Pero dito. So ito lang guys, ang update natin ngayon dito sa Talomo, Barangay Santo Tomas. Ay, Barangay Talomo, Santo Tomas, Davao del Norte. Ganito yung update guys. Talagang baha. Nagsibakwitan yung mga tao. Bakwit na yung mga tao. So ito lang guys, no, ang update natin. Dito tayo sa dike. Nagsibakwit na yung mga tao dito sa loob ng Barangay Talomo. Dito sila nagbakwit. Dala-dala yung mga lola, yung mga matatanda, mga bata nandito. So andito yung mga motorsiklo nakaparada. Dito mga sasakyan nila. Ayan. <laughs> Yun oh. Oh. Nakaparada lahat ang mga motorsiklo dito.
Ah, Rane, lusubo na to. Zero na to, naman sila.
Ayan. Nakaparada ang mga motorsiklo dito. Dito sila naka dito dala-dala nila yung mga service nila. Ayan. Ayan. Yun, mga sasakyan, mga service. So ayan. Yun, di ba ang daming mga sasakyan nandito lahat.
Gamit na niya ang katong Punta mag-ulan na lang ay.
Oh, sasakyan nila nandito guys. Oh, tignan natin.
Ah, wala maulan.